Isa na namang patok at pinipilang food tripan ang natagpuan ng biyaheng food trip ni BossBill na kung saan ay naghahain daw ng napakasarap, napakamura at abot kayang fried dumplings at fried siopao. At ito nga ang Shanghai Fried Siopao na matatagpuan lamang sa kahabaan ng Ongpin Street, Corner Tambakan, Santa Cruz, Manila. At pagdating nga ng aming team sa eksaktong lugar ay kapansin-pansin na talaga namang dinadayo, pinipilaan at dinudumog ito ng kanilang mga parokyano dahil bukod nga sa napakamura ay talaga namang napakasarap ng kanilang mga itinitindang fried siopao at fried dumplings dito. At dito nga ay agad na rin kami nagpaalam upang kumalap ng mga sapat na ebidensya. Inyong pakatutukan.
So yun guys, ganito pala itsura niya kapag uh, hindi pa siya na-fried.
Lalagyan pang tubig yan.
So medyo maliit pa siya. Tapos pagka naluto na, saka na siya lumalaki.
Malaki. Lagyan mo ng sticker, sir. Oh.
Isipin nyo guys ha, dito nakaka seven thousand pieces daw sila ng fried siopao. Matumal pa yun. So kapag ka talagang marami bumibili, nakaka one hundred K daw sila. So lalo dun nung ano ma'am no, nung Chinese New Year no?
Naka one forty ko.
one hundred forty K pieces, grabe di ba? Magkano ang isa niyan ma'am?
Sampu lang po isa.
Sampu yan guys. Oh. Meron tayong titikman ditong uh, fried siopao dito sa kahabaan ng Binondo ba to ma'am, Santa Cruz?
Oh, Ongpin.
Ongpin.
Tambakan Street.
Tambakan Street. Yung isang ganyan ma'am, isang tab, magkano po?
one hundred, sampung piraso.
Sampung piraso.
Pag ganito, fifty.
Ah, okay. Ah, pwede rin kalahati lang ma'am.
Pwede.
At matapos nga naming makakuha ng mga sapat na ebidensya ay nagpasya na rin ang aming team na bumili ng kanilang ipinagmamalaking fried siopao at fried dumplings dito upang malaman at matikman kung talaga nga bang patok at napakasarap nito.
Pa-order po ako ng ano, tatlong pirasong fried siopao saka dalawang dumplings.
So ito yung siopaw niya, pork asado, worth ten pesos.
Baka may sampu ka dyan.
Ito masarap.
May
Ayun. Ayun oh. So guys, uh, titikman natin yung in-order natin dito ng ano, uh, fried siopao saka dumplings. So dito lang yan sa kahabaan ng Ongpin, dito sa Tambakan ma'am no?
Tambakan.
Tambakan. Ayan guys. ten pesos each. So tara guys, tikman natin. Yun guys, uh, titikman na natin yung binili natin dito na ano, dumplings dito sa kahabaan ng Ongpin, corner Tambakan. Ayan. For ten pesos, umorder tayo ng dumplings saka ano, saka ng fried siopao.
Ma'am, ano na lang, invite mo na lang sila na kumain sa inyo. Oras, tapos kasama yung location. Ah.
Ini-invite ko po kayo.
Masarap siya, malalasahan mo talaga yung pork. Saka may pagkaano, may pagkaano siya talaga. China style. Pwede na. Tapos ito naman yung kanilang fried siopao na worth ten pesos lang din guys.
Pangarap po ba natin na uh, pumunta dito? Ay, naku, napakasarap po yung siopaw mo at saka yung ano mo.
Tikman natin.
So, ma'am, invite mo naman sila, ma'am.
Yung laman niya pork, saka may mga konting gulay. Tikman natin.
Bayad yun eh, bago ano binigay sa akin? Ma'am, ten pesos talaga siya kasi pag ito, ma'am, baka mamaya tanungin nila ulit, fifteen.
Sarap na ha. Malasa.
Talagang ten pesos talaga siya.
Ayos.
So, actually, true.
So yun guys, ha, kung gusto nyong tikman itong masarap na fried siopao saka dumplings ay open sila dito mula eight thirty ng umaga hanggang alas siyete ng gabi.
Madalas ko sila mapanood eh. Na mga inaano nila yung mga ganyan.
Okay.